Magandang araw mga ka-Good Vibes Arat! Ngayon po, nandito po ako ngayon sa Velasco Lomi House. Dito po yan sa Dacanlao, Calaca, Batangas. Ngayon po, makikita po ninyo ang kakaibang lumi na siniserve ngayon sa akin. First time ko pong kakain ng ganitong kulay. Ito po ang gamit nila, kulay puti. At alam nyo ba, sa sampung taon ako dito sa Batangas, ngayon lang po ako nakakain o makakain ng kulay puti na lumi. At hindi lang po yan. Sa mga lumian po, hindi po mawawala yung toppings na chicharon, itlog. At ito po ang kakaiba po rito. Bukod sa kulay puti na gamit po nila na pansit, lumi, ang kanilang sibuyas po ay puti ang gamit nila at hinahalo na po, nilalagay na po sa pantoppings doon sa mismong lumi. So yung kulay brown po na yon, habang kumakain po ako, nilalasahan ko talaga siya kung anong klaseng uh, ulam o ano man yung nilagay nila doon. Hindi ko talaga maisip kung ano talaga siya. Kakaiba po yung sarap niya. Crispy. Hanggat sa natapos po akong kumain, at doon naman po nagkaroon po ako ng pagkakataon na makausap sila, makapagkwentuhan ng kaunting minuto. Siyempre ako naman po ay hindi taga rito, kaya siyempre curious lang po ko kung ano po yung nakain ko na kulay brown. At yun nga po, sa mga ibang lumian po makikita po natin na buo po yung nilalagay doon. Ito sa kanila, ini-slice po nila yon. At hindi po naka-steam. Ito po ay prito. Talagang crispy-crispy po talaga siya. At sa huli nalaman ko rin na kikiam lang po pala yung ini-slice na yon at naging crispy. Akalain mo sa dami-dami kong nakain din kikiam, kahit saan mang lugar o turo-turo, kikiam, nakaprito lang siya. Hindi siya nakaslice. Ang ngayon, nakaslice siya na crispy. Kaya hanggang ngayon talaga nakatatak pa rin sa aking isip na ang isang kikiam ay pwede mo siyang pasarapin at gawing crispy. Aba, isa palagay ko, halos lahat siguro ng taga-Calaca ay alam po itong lugar na ito. At nakakain na, nakatikim na dito sa Velasco Lomi House sa barangay po ng Dacanlao, Calaca, Batangas. Habang nag-uusap po kami kanina, kaunting kwentuhan, naabutan ko po na may meron pong customer na nag-order, kaya nakita ko rin po ang nanay kung paano siya magluto. Actually, ah, hindi ko lang po siya tinatanong kung ano po ang sekreto nun niya, bakit masarap po ang kanyang lomi. Ayan po, nakikita nyo po yan, kulay puti po yan, isang plastic po yan, at yan po yung mga toppings po nila. At nakaprepare po yung iba dyan, nakabalot dahil po mas marami din po talaga ang kumakain dito, pati po yung take out. Kaya dami nakasupot ng mga toyo, iba-iba. Marami po nakasupot dyan, nakaprepare na para pagka niluto na yung lomi, talagang isusupot na lang lahat. Kung nandyan ka pa rin nanonood, isang lambing naman po mga Good Vibes Arat. Paki-follow, like, and share. Good Vibes Arat, always. Maraming salamat. Ingat po.